Nagmula ako sa ibang planeta. Nabuhay ako rito sa planet Earth sa loob ng 400 taon, pero sa ayaw at sa gusto ko, may mga bagay na nakatakdang mangyari. Ang tawag doon ng mga tao, tadhana o kapalaran.
Do you know me?
Dapat ba kilala kita?
Sorry. Okay, sorry.
Nung gabi niya, naisip kong pumunta ron.
Gusto ko uli siyang makita kasi gusto ko sanang magpasalamat sa tulong niya.
Kung nakatadhana magkita kami, walang sino man makapipigil. Kung sakaling hindi kami magkatagpo, ibig sabihin hindi yun ang kapalaran.
You are my destiny. My destiny.